Kung napapansin nyo naman, makakapal na yung balahibo nila. Kaya naman kampante ako na may panlaban na sila sa lamig, lalo na tuwing gabi. At kung napansin nyo nga, naglagay ako ng rice hull dito sa chicken co-ops natin. Bale, may dalawang dahilan tayo kung bakit tayo naglagay nito. Una ay para mabawasan yung mga langaw na pumupunta sa mga manukan natin. Pangalawa, nakakatulong din ito para mabawasan yung lamig lalo na paggabi dahil itong rice hull nagbibigay warm sa mga chickens natin.
I'm cold.
Girl, you need a hug.
Ngayon, sa mga nagtatanong dyan kung ano-ano ba yung mga ginawa namin para masigurado na lahat makakasurvive yung 18 chicks na to, ay subukan natin isa-isahin. Bale, hindi naman tayo expert guys.
Well, then stop.
Nagsisimula pa lang naman tayong mag-aral sa pag-aalaga ng mga manok na to. At bale, YouTube at iba't iba pang mga Facebook page yung mga pinapanood natin para lang matuto ng mga proseso sa pag-alaga ng gantong manok. Unang-una, dahil nga hindi pa naman fully developed yung mga balahibo nila, siguraduhin natin na may tamang temperatura yung kulungan nila. Magagawa natin ito kapag naglagay tayo ng incandescent bulb, yung 50 watts na pang-incubator. So, lagyan natin ito para tuwing gabi kahit malamig, yung temperatura sa kanilang kulungan ay tamang-tama lamang. Pero ang napansin ko nung magti 3 weeks old na sila at medyo makakapal na yung balahibo nila that time, ay hinihingal na sila tuwing umagang bubuksan ko yung kulungan nila para pakainin. At dahil doon sa incandescent bulb nga, masyado nang mainit para sa kanila. Kaya simula noon, hindi ko na binubuksan yung incandescent bulb na to at nagbubukas na ako ng ilaw sa taas, yung normal na ilaw namin, para magkaroon lang ng liwanag sa kanilang kulungan. Pangalawa, siguraduhin nyo lang na palagi mayroong malinis na tubig dahil mahilig silang uminom palagi at minsan iniiputan nila yung tubig nila, kaya dapat check nyo palagi at palitan kung marumi na yung tubig. Sa kulungan naman, kailangan panatilihin nga nating malinis yung kulungan nila. Sa case ko ulit, naglalagay ako ng rice hull at time to time pinapalitan ko ito kapag marami ng ipot sa kulungan kasi nilalangaw na sila guys kapag mabaho na yung kulungan, obviously. Sa pagpapakain naman, kailangan may sinusundan tayong consistent na oras. Sa case ko, pinapakain ko sila ng 6 ng umaga, 12 noon at 6 ng gabi. Kailangan sa mga susunod na araw, ganyan pa rin yung oras na pagpapakain ko sa kanila. Kasi kapag na-late na ako ng, halimbawa na-late ako ng isang oras, parang ma-stress din sila guys.
Food, food, food. Huh? Where's our food?
Kaya dapat consistent tayo sa oras ng pagpapakain. Ang pinakahuling advice ko siguro yung pagbibigay ng vaccine sa kanila. Bali, gagawan ko na lang ng video ito para mas detailed yung pag-explain ko kung paano ko binigyan ng vaccine at anong klaseng vaccine ba yung ibibigay sa kanila. At pati na rin yung pagbigay ng vitamins, isasama ko na rin sa next upload natin. Kaya standby lang guys.